Na nga namin.
Darating yun. Volvo din.
May 60 frames ka, may gimbal ka.
Volvo.
Oh.
Dala ka rin gimbal, mapapasara dito.
Problema ng batch na to.
Ito yung mga warrior.
Ano?
Galing South Korea.
Ito talaga yung mga ano, pambato natin.
Ito, pero kahit tatlo lang, okay na.
Dalawa nga lang ito.
Bok, pilot.
Ayan, sir. Oh, ito.
Army pilot. From Magsaysay. Army Aviation.
Ayan, sir.
Oo.
Pakipaliwanag nyo daw, sir, kung ano yung mga branch of service.
Yung mga...
So, ito sa Armor.
Sa tangke.
Tarlac, Tanke ito. Sa pilot. Sa Scout Ranger. Sa Special Forces. And this is for sure K9. Oo. K9. Ayan, sige.
Hindi, pagkakasunod-sunod. Sino nagkasunod-sunod na ito?
Ito po, sir.
Ah.
Ito na po ba yun?
Ay, ito na.
Ito, sir.
Nasa si Lisa?
So, Army, sa ano to, sa K9 group natin.
Jasmine, ano na?
Ito, rescue po.
O, sa Army Rescue, sa from the engineer.
Ah, engineer.
Oo, sila yung nasa Libis.
Okay.
Oo, Quezon City.
51st?
Army Reserve Command.
Ah, okay, okay.
Oh, mga kadugo, kapanalig.
Oo. Ayos, tol.
Ibog is from Infantry, infantry. From Training and Doctrine Command. So mga ano to, mga mentor.
Ayun. Oo. Ah, oo.
So mga training, schooling.
Sir, malalaman yun base dun sa patch.
Yeah, this one. This is for the ano, training and education.
Oo.
As you can see, meron siyang torch.
Ayun, opo, opo.
And light. Oo.
So actually, habang dun sa ginagano natin, pwedeng may text sa baba eh.
This one, Adjutant General, sir.
Opo, opo.
No? Sa editing, no?
Pwede yun. Opo, opo.
Para malaman nila.
And dito naman, after the ano, this group, ito naman yung Military Occupational Specialty. So we have the AGS, Adjutant General Service. So they are doing the career management, mga ano nila, mga promotions, schooling, leaves and privileges.
Ito yun, sir. Ito yun.
No, this one. This one. This is the headquarters support group. Dito yan sa Army. And si Sergeant Junde is Finance Service. As you can see, may white dito, tsaka may kabebe. So ano ito?
Ah, ito yung May issue ba ito, Director?
The finance. Yeah.
Oo.
So finance service.
Rock, ano yung lente mo pala sa ano, sa shoot?
So they process yung mga ano natin, mga pay and allowances, mga refunds, collaterals,
Kailangan natin ng, parang kailangan ng macro. Collateral. Sampulan mo naman, Rock. Oh. Kasi kailangan detail nung patch.
flying fee, airborne, sa flying fee, pilot and airborne.
Pwede naman direct sa ano, sa 50. Laki nun. Wala ako direct ano.
Ordnance.
Ah,
So,
I-ano ko na lang.
bomba.
bomba to.
I-request mo sir.
Ano ba mga ginagawa natin, Sergeant Giabon, sa ordnance?
Kasi ang kailangan ito detail talaga.
Mobility, sir, mga ammunition natin, sir.
Mobility, ammunitions, firepower.
Pwede mo sampulan ng ano,
Yes, sir, firepower.
Yung mga nag-ano po ng bomba, kayo po yung may mga gear yun, di ba?
Firepower. Oo. Oo.
Ito, ano to? Parang sa pelikula.
Ano to?
Anong pelikula yung napanood ko?
Madugo to, yung mga explosives.
Hurt Locker.
Oo, no?
Oh.
Explosive.
Hurt Locker.
Tapos si sir.
Si Sergeant Medrano, Medical Service.
Medical service.
So dito may buhay to. Ililigtas tayo nito. Kung tayo ay masusugatan, hospital works,
Hospital worker.
Okay.
Aid man.
aid man.
Yun din po yung ano, parang sa gera, medic. Yun po ba yun?
Yeah.
Ayun. May pelikulang magandang ganun ay.
So si Sergeant, Master Sergeant Ontañez naman, so batang-bata, Master Sergeant, oh. Parang ano lang, bagong pasok. Ano naman siya? Quartermaster. So ano mga ginagawa natin sa quartermaster?
Sir, sa mga specs ng uniform natin tulad nito, pag may mga pagbabago, lahat ng QNL,
Uniform. Boots.
Ah, okay.
jungle pack.
Jungle pack. Mga combat equipment.
Logistics ba yun? Hindi ko po yun.
As part ng logistics.
Ayun.
Sila, ano to sa ordnance, ganun din sa kanila, but power na. Ano, end user na sila, di ba? Prior to distribution. Si ano naman, Sergeant Pacadar, Signal Corps. So in charge sila sa mga radio, communication equipment, Wi-Fi. <laughs> Kailangan natin ng Wi-Fi.
Ah, galing. Oo, galing. Sa communication.
Oo. Tsaka ano, yung binoculars, sa inyo pa rin.
Mga ano sir, mga infrared.
Oh, infrared. Visual tracking ng mga equipment.
Parang high-tech, mga ganun.
Yeah.
Ah, okay.
When it comes to computers, na that confirms about IT, kanila yon lahat.
Opo. Saan po yun? Ito po yun.
Ito yon, signal. Tambuli. So may tambuli, sa horn.
Galing.
Sir, meron na artillery dito?
Artillery, wala pa tayo artillery. Ay, go! Oh.
Ito na, si ano.
Artillery, Ronnie.
Emilio.
Mechanized to, kabila ito eh. Pero sige lang, dito muna tayo.
Sir, mabuhay ito.
Do we have artillery?
Direct, Ronnie.
Artillery natin, meron tayo.
Ang gwapong...
Oo, galing mo, Direk. Ah. Hinahanap mo kagad yung artillery, ha?
So we have one artillery pala. Isang artillery, yung producer natin.
Oo. Oo, dapat nga, ano, may artillery tayo. May tangke tayo, eh.
Oo nga, artillery. Parang kulang nga artillery.
Nandiyan ko yung uniform mo.
Ano siya? Armor to eh.
Ah, pero si ano po siya, eh.
Ayun sa inyo lang, ilan sa atin. Ano pa? Maghanap ako ng artillery natin.
Ronnie, na-try mo na yung ano, costume.
Yung uniform, oo. Sana matry mo to.
Ay, try mo please.
Para, oo. Para makuna natin.
Ay, yung uniform oh, para makita.
Mukha talaga ni Emilio Aguinaldo.
Kunin ko na lang radio. Artillery, wala tayong artillery.
Ha? Tapusin ko lang itong... Tapusin ko lang.
Siga to.
Hindi, hindi pa. Sama pa lang. Baka sumama.
Hello.
Wala tayong artillery, bro. Artillery ko lang tayo.
Sit daw, sit. Tama siya, Special Forces.
Meron ka?
Siga to, siga.
Ito. Ito, uwian na.
Diyan, oo. Ayan.
Pakap. Pakap. Pag yung nakakaaway mo, pakap ka dyan. <laughs>
Kahit saan mapunta yan, direct.
Kahit saan mapunta.
Kahit saan ka dalhin, no?
Patay ka dyan. Kahit saan ka magtago.
Tubig.
Delikado dyan.
Bundok.
Tubig, eh.
Kung hindi kasi Aquaman, medyo may pagkakalagyan ka dyan.
Ah, okay, oh.
Ikaw nga
Dito kay sir, no? Dito, no?
yung fish pan na
Galing. Ito mo, iba na yung boots nila, tol. Pang ano na, oh, pang tubig na.
Oo, pang scuba, pang aqua na, pang scuba na, no?
Copy, copy. Yan sa gabi. Sige, sige, ingat, ingat ah.
Sir, side view pa tayo. Sige po, side view.
Dito po talaga, full side. Suotin ba daw ni Ron? Yes, please. Patry na.
Apo, apo.
Para sa akin.
Yung Supremo, no? Kompleto, no? Ito, ako, pag ako, makikipagbati na lang ako niyan. <laughs>
Babarkadahin mo yan, tol. Huwag mo nga awayin yan.
Mapadagat, habulin
Hello? Ayusin na lang natin yung problema kung ano man yung ano. <laughs>
<laughs> Pag-usapan na lang natin yan.
Tapos yung boots niya,
Oo, galing.
Yung bar siya. Oo, pag-usapan na lang.
Oo, wag na ano.
Oo. Kunin mo na lang kumpare.
Yun, ang pinakamaganda dyan. Pare!
<laughs>
Sir, ito, sir. Walang fit yan, puputok kahit ilang lalim. Sa ilang, ano, hindi, kasi mga pelikula, binabalot pa nila sa plastic eh. Hindi kailangan. Talagang paglabas ng tubig, putok.
Oo.
Kahit yung mga bala, sir, okay siya. Thank you po, sir. Thank you po.
Ako eh, ito yata yung kay...
Sir, barkada daw tayo, sir, ha?
Ito yata yung kaibigan niya, Supremo.
Oo, nako. Ito yung best friend mo. Patay ka.
Ito.
Huwag mong sabihin nakapagtago ka, paparusutin ka na. Tatangin. Pag kami nilas-malas ka pa nito, isasama kita na sa taas, nakakabibitawan. <laughs> Ay, ganyan pala yan, ano? Sir, ano po ito? Reserba?
Wala mo ng face mo. Oo, picture lang mo.
Oh, alam mo na yun yung mga babarkadahin nyo, ha?
Oo, ganun.
Yung nakakatalo ng 40,000 feet, tsaka
<laughs>
Oo.
Tsaka isa to ilalim ng tubig, no?
Yung isa, babarkadahin nyo rin dahil aso ka lang patay ka dun. <laughs> Hindi lang aso.
Airborne, airborne.
Oo, airborne yan.
Airborne yan, tsaka
Tawag sa kanila yung mga ganito, SOF.
SOF.
Special Operation Forces.
Apo.
Composed ng Ranger at saka ng Special Forces. Ano yan, mga marami
Apo.
Mga elite yun.
kung saan yung delikado, doon sila.
No choice, sir.
Saan yung kalaban, oh.
Oh, nasa itsura naman sir ang datingan eh.
kung saan kalaban. Oo.
Tigre-tigre sir yun.
Makapandag.
Oh, ano po tawag dun sir sa ano na yan?
Tiger suit.
Oh, yung tiger suit, siya po?
Tiger suit, damit pa lang.
Yung black naman, yung sa Ranger, Musang yun.
Musang.
Musang.
May nakaitim ba?
Wala na, yan. Ito na lang. Sarap pala yung ano, yung cooking nila.
Opo, opo.
Yung Wagyu Ribeye.
Yung steak. Opo, opo. Inano mo ba?
Ano yun siya?
Baka ano mo?
Hindi, meron akong chef sa bahay.
Ayun.
Pinsan ko. Graduate ng La Salle.
Para
Nakita niyo yan?
Para may
masyado. Oo.
Wala sa Katipunan yan, no?
photographer kami sa taas.
Graduate ng La Salle.
Nahirapan din kami nung lumilipad yung C-130 pa noon eh.
Sir, I know her.
Tangka.
Bigyan kami
Simbolo ni Bonifacio.
ano, yung civilian yung minsan pinasama ko si Mistah.
Kaya kasi pagdala ko kagaya ko may puti, sosyal. <laughs> Ha? Sosyal na sosyal talaga.
Ito sir.
Ay, galing, galing.
Gustuhan ko ito, sabihin ko kay Mader.
Sarap.
Gustuhan ko.
Nagkaroon ako doon,
Ah, gano'n po ba?
sa group chat, sa page niya.
Ah, opo, opo. Sige sir, thank you ah.
The best, the best.
Ang ganda, oh. Ang ganda sa camera, oh.
Ito naman yung aeroplano, helicopter.
Harap mo na konti dito. Tapos yung ulo ng
Angel talaga, no? Mga ano ka, no? Talagang angel ka talaga, angel.
Yung tinitira na ni Rocker pala, Supremo. Tinitira na ni Rocker yung mga detalye.
Ah, ayun pala.
Tinitira na ng detalye.
Ay, bro, oh. Okay ba?
Test shot ka, tol? Test shot ka? Galing. Oh, yan na yung, yan na. Hindi pa. Test shot pala.
Test shot pa lang daw. Para, opo.
Macro, tol. Ito ang mga, ano talaga. Ito ang mga tunay na reserve, tol.
Reserve.
Yan ang mga tunay na reserve.
Arresto. Talagang ang ano nila, ang specialty nila, may specialty talaga.
May kampilan, no?
Kami kasi nasa media eh. Oh, sila naman yung ano, ito naman.
Army Rescue.
Sa mga baha tol ano. Sila yung mga lumulusong doon. Ano tol ang trabaho mo talaga sa totoong buhay?
Public school teacher, sir.
Oh, teacher.
Teacher! Oh,
Teacher ng Taguig City and Pateros. Dito lang po sa NCR.
Ah, di kakilala niyo po si Ka Perdi.
teacher!
Pagaw.
Yes, sir.
Ah, si Kaperdi.
Sir Pagaw.
Kaperdi si Sir, oh.
Si ano po, Sir Rancel Mozo.
Sir Ransom Mojo.
Ibig sabihin, ito, ano ito, dalawang bayani.
Oo. Ay, siya na.
Bayaning teacher, bayaning sundalo pa.
Siya na.
Dapat to, paano ang saludo ko dito? Ganon, double tap. Double tap ang saludo dito.
<laughs> Buti sir, nag-reserve kayo.
Sir.
Buti.
Way back 20, ano, nag-start po ako 2015. Nagpa-enlist ako dahil nagkaroon ako ng idea sa disaster response. So, na-enhance ko. Then, na nag-invite sa akin sa NCRRCDG, Search and Rescue Unit. Doon, nagpa-enlist ako. Then, nag-training ako ng for almost 9 months.
Kuha ko lang ba?
Then, nakuha ko yung ano.
No.
Ah, sir, dito ka.
Ayun pa. Ayun, no? Teacher na, no?
Oh, ano, nilagyan tayo ng
Oh.
double tap na bayani yun.
<laughs> Guro na, sundalo pa.
Oo, ano pa ang hihingin mo?
Ano pa,
Sundalo na, rescue pa.
rescue pa.
<laughs> Kasi may sundalong ano eh, warrior eh, di ba? Ito, sundalong bumubuhay. Di ba? Yun yun eh.
Sumasagip eh.
Specialty sumagip, di ba? Galing.
Kaya talagang revolusyon at saka digmaan, hindi lahat patayan eh, no?
Yun, oh.
Baby.
Oo, hindi yun. Oo, walang ano nga eh, hindi successful ang isang revolusyon kung hindi kayo nakaalis dun sa patayan. Kasi ang essence ng revolusyon is evolution, to start again. Yun ang tandaan natin.
Okay.
Ang root word ng revolution is evolution. Kaya tatandaan po natin yan. Hanggat hindi tayo nakakarating dun sa nag-i-evolve tayo, kapag na-stuck tayo dun sa usapin ng rebellion, we are a failed country. Hanggat may rebellion ang isang bansa, we are a failure. Tandaan po natin yan.
Sana namnamin ng mga kababayan natin yun. Isipin nyo, lagi natin sineselebrate ang revolusyon na 1896. Lumagpas na tayo sa 100 years. Papunta na tayo ng 150 years. Hindi pa tayo natatapos ba? My God, I hate drugs.
Ay. Ano yung sundalo natin? Eh.